So, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga dudes! Luzon, Visayas at Mindanao, o sa anumang panig ng mundo! Happy Tuesday! So, taon, pangalawang araw ng Setyembre, taon 2025. So, maganda ang panahon ngayon, mga dudes. Medyo dungo si Haring Araw. So, araw ng Martes, alam na. So, ang area natin, Malabon, Malabon, Navotas. Pero bago tayo bumiyahe, gagawin muna tayo ng Quiapo. Then, diretso tayo ng Santa Cruz, Oroquieta. So, madadaanan natin yung kung saan kami nag-meet nila, nagkita-kits nila Ate Inday, Ma'am Shell, sa Quiapo. So, madadaanan natin yon. So, let's go, mga dudes! Ayala Bridge! Malacañang. Oh, ito Malacañang. Balangka Beach. Dito kami nagkita-kita nila Ma'am Shell, oh. Dito kami nagtambay. Nagantay ng ano, ng Grab. <laughs> Nag-book. Quiapo. Ah, ito pala dito. Ito pala yun, ito. Isetann Recto. Oh, may tumatawag na naman. Fugoso. Fugoso Street, Santa Cruz, Manila.
Manila Central University Administration and Pharmacy. Yan ang lumang building nila, oh. Oroquieta. So, dito na tayo, mga dudes. Okay. Sharon. Together and again. <laughs> Yeah. Yeah, may stuck ah. So, waiting. Medyo basa pa buhok natin, mga dudes. Kaya hindi tayo pwede muna maglagay ng bonnet or kahit anong sombrero. Patuyuin muna natin to. <laughs> Kasi oras natin dito, mga dudes, alas 5 ng umaga. So waiting time muna. So game, start! Start tayo magbilang. 10. 15. 20. One half close, saka 1 by 2. 1 by close, 1 by 2, 20, 20. 3 by 2, 30. 5. 10. 15. Pakita pa. Buksan natin to ano. Na. Ay, oh.
Siksik mo lang kahit saan dyan. <laughs> Kahit saan, patong mo. Yan, sige. Salamat. Tapos na rin. So, nandito tayo sa Oroquieta, Santa Cruz, Manila. So, next natin, Grace Park, Caloocan. Sa 8th Avenue. Sa pinsan ni Boss. <laughs> Pag Tuesday mga dudes, ganito lang. Hindi dito sa may parte ng Maynila, sa NC ano, NCR tuloy. Dito sa Santa Cruz. Santa Cruz, Grace Park, Caloocan. Ang mas ano talaga ang deliver natin, Malabon Navotas. So mga sabit-sabit na lang to mga to. Like pick up, yan, pick up, mga ganyan. So may kukunin uli tayo dun sa 8th Avenue. Hala, hukay! Nauso to mga ganito mga dudes. So, kanya-kanya oh. Kulong-kulong pero pandesal lang tinda niyan. Okay nga yun, no? Minsan bumibili tayo sa mga ganyan eh. May tig 3 pesos or iba, minsan naman, may iba naman na 5 pesos. Medyo malaki siya ng bahagya. Laguna Street. So ito yon. So kakanan tayo dito sa Rizal Avenue. Blumentritt. Blumentritt Station. Medyo lumuwag na siya ng bahagya oh. Dati masikip yan dyan eh.
Bulacan Street. So nalampasan na natin yung Cavite Street. Pampanga Street. Ay, sa mga street, no? <laughs> Tambunting. Abad Santos Station. Tayo sa Hermosa. Tayo sa Hermosa. Abad Santos Street. Hermosa. Dimay Street. Dito ulit tayo dadaan. Sa loob. Yan. Daming humps. Ricardo Papa Street. Ano to? First District ng Tondo?
Sama yata dito Tondo pa eh.
Tondo nga eh. Ano, hindi ko alam kung first district to eh. Ito yung ano eh. Boundary. Boundary ng Manila, Caloocan.
Caloocan.
O dito Caloocan na. Pati ito eh. AC Herrera. Alam ko, pagdating dito Caloocan to eh. Welcome, Barangay Herrera.
Wow. D. Gomez Street. Sakop pa nga ng Manila to. Tondo. F. Rojas. Tondo, Manila. Diyan yung Caloocan. So hanggang dito lang tong Manila.
Para. Kasi di ba yung sementeryo, sakop pa ng Maynila, ng Caloocan yun eh. Yung dyan.
Yung boundary doon sa may ano, sa ilog, yung crossing mismo, stoplight. O dito, pagtawid natin dito, Caloocan na. Ayan, First Avenue, Caloocan na rito. Yan, First Avenue. Caloocan na nga. May mga naka-orange eh. O yun, okay, balapitan. <laughs> Caloocan na. Second Avenue. Third Avenue. Fourth Avenue. Fourth Avenue. So, tatawid tayo ng C3. C. Cordero. C. Cordero. C3. Or Fifth Avenue. O mas kilalang C3, mga dudes.
7th Avenue. 8th Avenue. So dito na tayo, kakanan tayo mga dudes. 8th Avenue West. West Caloocan pala to rito. Sa masarap ang mga mami rito, mga dudes, oh. Original, original mami yan. Hindi yan kagaya ng mga nauso ngayon, mga pares, malapot yung sabaw. So dito na tayo mga dudes. Yan. Kabila. Kabila, kabila.
Tingin ko pa nabunot ko. Wait lang, sige, bilangin ko. Gawa ulit. Gago. Ang lamig mo naman.
<laughs> Yan, oh. Na. Yo, bye-bye. <laughs> Ayun na. Next natin, 10th Avenue. Ay, naku. 10th Avenue.
So habang binabaybay natin itong kahabaan ng Rizal Avenue, umikot lang tayo. So shoutout muna tayo sa ating team ng Team JJ Kulit. Especially kay founder Ma'am Jane, Jane J Vlog, Ma'am Shell, Ate Inday, kay Ate Dindin, kay Lodi Bongo TV Vlog, Ma'am Nancy, Mami Osang, Pare Koy Alex, Bro Abaw, Boss Henry, sa Superad, mega mega love shoutout, Sis Linsky, Si Sis John Pet, si Hot Babes. <laughs> At ang kanyang may bahay na si Kuya Pets. <laughs> Mega mega love shoutout sa inyo lahat. Mabuhay ang team. Si Sis Catbell pa pala. Sis Eunice. Kay Ma'am Angela Tanser. Mega mega love shoutout po sa inyo. Si Ma'am Marites Umblas. Love and Care. Sila Kitty Rain. Sila Ate Nora Balister, ano? Ate Nora. Sila Bunso. Catherine Plana, mga team ng Love and Care. Michelle Sola. <laughs> Shoutout din rin kay Michelle Kawakubo. So, solid din na supporter yan. Sino pa ba? Si Totoy Penton. Shoutout sa inyo, Totoy Penton, bro. Ingat ka palagi sa iyong work. Si Tony Boy Junk Shop. Dapat talaga naglilista tayo mga dudes, no? <laughs> Ay, sa wakas, medyo parang maganda-ganda yung araw natin ngayon. Maganda yung pasok ng unang araw ng September. So, binalik uli ni Lolo ang ating, alam nyo na. <laughs> Then, maganda-ganda na rin yung ating live kagabi. <laughs> Medyo marami-rami tayo na nahakot na isda. So, thanks. Thanks God. So, ngayon nandito tayo sa D. Aquino. Konti tumbling na lang, 10th Avenue.
Yan, 10th Avenue. So, kakaliwa tayo dito. Okay, alright. Alright, okay. Ay, kala ko magpapark to eh. Una pa tayo ng pwesto eh. Okay. Alright. Alright. Okay. Oh. Pitik-pitik na. Ano, tol?
Malaki.
Gawin.
807 ho. 260, 265, tsaka 665, 1997.
Yun yung sukli.
Less 3,000.
Kabisado na natin kung ano yun.
Wala na, di ano yata yun.
Wala na? Alam na nila doon.
Tumawag na. Tatlong ano yun ah, 60 ampere. Triple.
Dalawa lang muna yan. Dalawa lang, di ba?
Ah, dalawa lang pala.
Oo.
Ano ba yun?
Dalawa lang yung sinauli ko eh.
Yeah!
60 ampere, triple.
Primer 3, 18?
Ayan, 2, 4, 2, 4, 6.
12.
12 tsaka 6, 18.
Black, 24.
Black, dalawa.
Ha? Sa hangin nga.
So, collection na yun.
Ito, kunin ko na yun.
Ngayon, nag-gets.
Sabi ko sa'yo, hindi pa ano yun eh.
Bayad na, kaso iba lang yung ano. Tawag na ito, ya?
Alin?
Ang counter na naka, ano.
Nadampot mo.
Ano, iba lang.
Okay na. So, hindi na issue yun, ha?
Yung,
Yan, yung pinakita mo sa akin kagabi. Hindi nagawa yan. Bawiin ko na yan.
hindi.
Saan na 1 liter ah?
Saglit lang. Di ba yung, ito yun, ito yung hinahanap mo yung March. March, di ba? Na-receive mo na yung March.
Ito April kinuha mo sa akin eh.
April mo na.
Ang bira.
Oh, ito na lang yung April ang ko-collection.
Ayan yung pula, oh. Ayan, oh. April, oh.
O, April na lang ang ko-collectionin. Balik, kompleto na yan.
Oo.
Okay na si March.
Oo.
April na lang.
Akin na yan.
Ano yan?
Ano?
Ito nga yung ko-collection yung binigay ko sabi ko.
Ah, kakala ko. So, gagawin pa lang. Akala ko naman nagawa na. PNM pa sa akin kagabi.
Ah, ano, sa gitna o sa gilid?
Fiction tayo.
Ah, di. Ah, kahit ano doon, ibigay ko sa'yo. Sa gitna, may hindi.
Saan dito, Tol? Dito? Sa baba, ah.
Oh, first time lang ah.
Kaya nga, eh, no? Parang bagon lang, eh, no? Akala mo, first time lang, eh.
Lagyan mo nga ng petsa yan. Ah, <laughs> kinumpleto na.
Oo. Kulang mo. Gusto mo, pati address ko dyan, tsaka kailan ako pinanganak, eh. <laughs> Tama.
Salamat.
Wait lang, ayusin natin to. Eh, tama ba? Ang tanong.
Tama na ha. Tama na tayo. Wala na tayong 1,429.
Ah, 200 ang isa.
1,429.
Ah, 100 pesos na May kulay yan.
Okay. Tama. Okay, tol, thank you.
Yeah, thank you.
Tama. So, kailangan natin kasing busisiin yung words. Alam niyo naman ang bangko, mahigpit. Konting mali lang, kulang yung ano,
Kaya na muna yung tricycle driver. May dalang, ano,
talbog na. So hanggang dito na lang ang ating vlog mga dudes. So bago tayo mag-end, sa mga humahangad na maging, alam nyo na, kasi lahat naman tayo dumadaan sa matinding pagsubok o paghihirapan talaga natin. Kagaya ko, dumaan tayo sa, kasi nandyan na eh, nandyan na yung pagpupuyat mo. Talaga tiyaga lang talaga, tiyaga lang talaga mga dudes. Kasi wala namang madaling Trabaho o ano. Lahat talaga pinaghihirapan. So, tiwala lang talaga kayo, tiwala lang dito sa taas. Talagang kung gusto nyo talagang makamit, kung ano yung mga gusto nyo makamit, pagtiyagaan nyo lang talaga. Andyan yung puyat talaga. Andyan ang puyat, number 1. <laughs> So muli, hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na lang ang vlog ni Dudz. So, happy Tuesday! At God bless po. Mabuhay tayo lahat. Bye-bye!